Alright, good morning mga angkol. Ato sa nagtimbangon na tong kuha gabi mga angkol. Kaning gamay. Kuha na soy-soy ang gamay ko mga, mga ang angkol kani kuha mga angkol. Ingatan mga angkol. Akong timbangon mga angkol. Shout out Lutaw Tackle Shop. Ihani nga pangtimbang mga angkol. Tanawan na to pila ka kilo mga angkol. four four point four kilos mga angkol. four sobra, apat na kilo mga angkol, sobra. Mga angkol, oh. Ingatan. Mao na akong kuha gabi mga angkol. four kilos. four sobra.
Kilo mo, sir?
Apat kilo, apat kilo sobra.
Ah, sir, ay, kon, mil, mil kapin, mil dos.
Isudaan ra ni. Kani kang soy-soy mga angkol. Wa ni Master Soy-soy. Hapit madubok. Dos kilos. Dos, dos kilos sobra. Dos kilos kang soy, Master Soy-soy mga angkol. Handline.